Recipe natin ngayong araw na to, itlog-Fried Rice. Ito po kasi ang basihan ng lahat ng iluluto ninyo. Ang pinakamasustansya, siksik, liglig sa nutrisyon ang ating itlog. Pinrepare na natin. Usually nilalagyan ko na agad siya ng asin at saka paminta para pag ipinrito ko, nakahalo na, binating mabuti. Pinrepare ko na rin yung ating kanin. Diba, mga estudyante, pagkagaling nyo sa eskwela, ang dami-dami nating mga lamig na kanin o yung bahaw kung tawagin. Hindi masasayang yung bahaw na yan. Kasi yung bahaw na yan ay lalagyan nyo ng napakasustansyang itlog. So ilagay lang ang mga tirang kanin sa ating ref, tapos hiwa-hiwalayin. Kaya gusto kong naka-ref kasi mas hindi siya magdidikit-dikit. Ayaw mo ng sinangag na dikit-dikit o kumpol-kumpol. Siyempre, mas gusto mo buhaghag. Tapos, kailangan natin ng konting toyo, paminta, asin, konting mantika. At masarap ang sinangag kapag meron tayong bawang. Pag meron kayong mga tira-tirang gulay sa frigider, katulad ng carrots, pwede din po ang mga dahon-dahon. Magtanim na rin kayo ng dahon ng sibuyas sa likod bahay. Dun sa mga palangganan yung basag, taniman nyo na ng sibuyas. O kung meron kayong mga mapipitas na dahon ng malunggay dun sa likod bahay nyo, pwede nyo ring i-prepare. Bakit gusto ko ang itlog? 7 hanggang 10 piso lamang ang isang itlog. Pero mga nanay, bakit siya masustansya? Ipapaliwanag ko. So meron tayong pinainit na mantika dito sa ating kawali. Ang una nating gagawin, i-scramble itong ating itlog katulad nito. Yan, scrambled egg. Pag nabuo na siya, pwede niyong itabi. At ilalagay naman natin yung ating fried rice. So, ganito po. Ito kasi ang basihan ng lahat ng lulutuin natin. Itong ating scrambled egg. Kahit ano, pwede niyong isangag. Pag meron nga kayong mga tira-tirang adobo, menudo, pero konti na lang, hiwain nyo ng maliliit. Pwede yan maging sahog ng inyong fried rice. Isa pang masarap na tip, yung tira ninyong tuyo o daing, hima-himayin nyo lamang. Pwede nyo ring isahog dun sa inyong fried rice. Napakasarap po ng daing sa isang fried rice. Igilid nyo muna pag naprito nyo na yung inyong itlog. Ilalagay na natin ang ating bawang. Igisa, masarap ang bawang. Ilang butil lang ng bawang, hiwa-hiwain nyo o dikdikin nyo, pwede. Yan.
Papulahin natin ang ating bawang para maaamoy nyo yung kanyang bango. Habang nakagilid yung inyong egg. Napakasustansya po ng ating itlog. Ito po siksik sa protina. Meron siyang 9 essential amino acids na hindi ginagawa ng katawan natin. So, syempre, doon natin kukunin yan. Kaya mga seniors, kung kailangan nyo po ng source ng protina, ito po ang murang source ng protina. Pag medyo luto na ang inyong bawang, ilalagay na natin yung ating
Pampabusog.
kanin. Yan. So, hiniwa-hiwalay ko na yung kanin. Haluin lamang yung ating kanin. Itong kanin natin, ititimplahan natin ng konting asin, konting toyo, konting paminta para malasa. Ang maganda pa dito sa itlog, pwede po ito sa may high blood, sa may sakit sa puso, sa may diabetes, at saka sa mga nagpapapayat. Sasabihin niyo, oh Doc, paano naman nangyari yon? Lagyan muna natin ng konting asin, ano? Ito po, meron tayong pwedeng asin, pwedeng toyo. Kung ano po yung gusto nyo. Yan. Ako po, mas gusto ko yung toyo. Actually, konti lang talaga nilagay kong asin. Mas gusto ko yung toyo. Kasi, yung ating toyo, magbibigay ng magandang kulay dun sa ating fried rice, hindi ba? Gusto mo naman may kulay-kulay ng konti. Yan, haluin lamang mabuti. Lagyan nyo na rin ng konting paminta. Laging masarap ang paminta sa ating niluluto. Yan. Pwede nyo na rin isabay yung ating carrots para maluto. Actually, ang carrots pwede namang hilaw, pero para gumanda ang kulay, dahil may tira-tira tayong carrots dun sa niluto nating gulay nung isang araw, isinama ko na rin. So, isangag lamang. Yan. Pwede nyo na rin nung isama ngayon itong itlog na itinabi natin dun sa kawali. Ituloy ko lang po, itong ating itlog, bukod dun sa sinabi ko na 9 essential amino acids, meron pa siyang selenium, Zinc, magnesium, phosphorus, iron para sa inyong anemia. Meron pong choline para sa ating utak. Tsaka maganda po ito sa inyong mata. Sabihin, di ba napakaganda ng kulay yellow? Meron siyang lutein tsaka zeaxanthin. So mga seniors, kung inaalala nyo yung tungkol sa pagkakaroon ng cataract, lagi akong tinatanong para hindi rin magkaroon ng macular degeneration, kumain po tayo ng maraming lutein o zeaxanthin na nakukuha po natin dun sa itlog. Tataas ho ba ang cholesterol ko? Actually, ang egg, marami siyang, nakakapagpataas po siya ng good cholesterol, yung HDL cholesterol. Eh syempre, tataas na rin ng konti yung LDL nyo or bad cholesterol. So, iwi-weigh natin. Pero dahil meron siyang omega-3 fatty acid, ang omega-3 fatty acid nakakapagpababa ng triglycerides. Kaya maganda siya. Kailangan to mga nanay ng mga bata. Alam ko, lagi tayong kapos sa budget. O kaya yung mga estudyante na nagtitipid. Maganda po itong almusal. Hindi lang almusal, pati pag-uwi sa bahay kapag wala silang makain. Kasi ito nga po ang pinakamurang pwedeng kainin, lalo na sa bansa natin na talagang problema yung hindi paglaki o malnutrisyon ng mga bata. Ito po yung sagot. Kasi 7 hanggang 10 piso, pwede nyo nang isahog dun sa inyong kaning lamig. Yan po yung iluluto natin. Tapos, ang maganda pa po dito, sa mga pag-aaral, yung hemorrhagic stroke, nakita nila, mas nakakapagpababa ng 30% ng hindi pagkamatay ng hemorrhagic stroke. So, yan ang kagandahan nito. Kasi sinasabi natin, baka one egg a day. Nakita din nila, mas hindi nagkakasakit sa puso yung kumakain ng one egg a day. Tapos, 70 calories lang ha, ang isang egg. Pero, ba't nasabi ko, nakakapagpapayat? Nakita nila sa pag-aaral, mas 130 calories less yung nakakain ng kumain ng itlog nung almusal. So, dun sa kanilang lunch, mas nabawasan yung kinain nilang calories. Ito pong green onions, masarap po yung pangpalasa at saka pangpakulay. Lagi yung nilalagay sa mga lutuin. Kaya nilagay ko na rin po. Tapos, may vitamin D para sa utak ng mga bata. Kaya sabi ko, bagay dun sa inyong mga anak. Yung choline naman niyang taglay, pwede po sa mga buntis at nagbe-breastfeeding kasi para sa development ng utak ng mga bata. So, ganun kaganda ang ating eggs. Tapos, sa mga seniors, meron po siyang leucine, isang amino acid para yung muscle ng mga seniors hindi liliit. Diba? Ayaw natin magkaroon ng sarcopenia. So, ito po ang sagot doon sa problem ng pagliit ng muscle. So, pwede siya sa buong pamilya. Mura pa, Iwas sa malnutrisyon ng mga kabataan at para sa matatanda at para sa mga may sakit sa heart, sa diabetes, kasi gusto nga natin mag-weight loss. So sana po ang pagluluto ng itlog with fried rice ay makatulong sa pang-araw-araw nating nutrisyon. Salamat po.